Sino raw itong politiko na bumili ng beach resort sa lalawigan at mga mansyon sa Magarang Village sa Metro Manila? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, tumiba raw kasi ang politiko sa isang proyekto kaya ipinambili agad ng ari-arian upang hindi masita ng mga kinauukulan. Mukhang balak gawing negosyo ng politiko ang beach resort sa isang isla na malayo sa Metro Manila. Baka raw kasi hindi na manalo uli sa halalan itong politiko dahil unti-unting bumabaho ang pangalan niya sa mga botante. Bukod sa resort, bumili rin daw ito ng mansyon sa dalawang exclusive village sa Metro Manila na nagkakahalaga ng daan-daang milyong piso ang bawat isa. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.